Pulihag bag-o.
Sir, dili ni tangkal sir. Butanganan gyud na siya sa <laughs> tamnom.
Lagi ang ma, ilang rason ba?
Mm, mm, mm.
Ilang rason?
Unsa man mga batan-on?
Oo, oh, tan-o na. Madagko na.
Pila ka buok sila, sir?
Duha ra may nagbaligya dani.
Mm. Malamang sila pud ang nagsulod adtong kuan, murag duha ka bulan na niagi.
Unsa gisulod? Giransak inyong balay?
Kuan, mga kaldero ang gipangkuha. Mga <laughs>
Di ato ito kaldero. Amoy na ma'am pag ala, sige.
mga kaldero, mga kuan sa rice cooker bitaw nga di na magamit bitaw, sir.
Ah, mga burner.
Ah, dili kana mga kaldero nga ah, mga rice, kuan sa naa sa kanang pressure cooker bitaw, baga baya kay naa lig-on.
Hmm.
So guba na iyang taklob ba, so di na magamit, so gigamit lang lungagan sa mga kanon ana na lang ba. Pero pwede ba gud to? Kay bug-at baya.
Kuyawa din mga tawanay.
Oh, pati pud tong kuan sa among iring nangwala pod lagi.
O di naman na mo makuan gini mapansin ma'am kay busy na magud mi sa Gingoog ma'am.
Ah, ah, ah. Ah, pero kamo ang gapamalit danhi, sir. Ah, ah.
Duha mi ma'am kanang isa uh, kanang isa ma'am di ang, ang isa ma'am di gyud masakpan kay kung didto ibaligya.
Ah, gikan ako didto. Baligya dayon.
Karon paggabi amo kay dire raman no kay wala man namo ni kuan namo ni.
Oo. Manang nangutana lang gyud ko, sir, kay murag sige.
Aw, kuhaan na lang ni karon ma'am, ipakuha na ni ma'am kay mo adto ra mo kog Cagayan ma'am, ako ni sagbot na kay ma'am, gisagbutan na mi dani ba.
Mm.
Amo ni ipang-deliver.
Mm. Ako lang ikuan, sir.
Ipakuha. Ipakuha lang karon ma'am. Inyo man kanay.
Ha? Ako ipaanhin na lang akong mama kay siya man gyud makakuan, pero sure gyud ko, sir.
Patay. Pagdala na lang og kuan ma'am kanang batan-on kay para ipa ipadala.
Maghakot, oo. Kay mukuan pa mo kay nasa Gingoog pa mo gud si mama. <laughs> So mga alas dos to siya nagbaligya sa inyo, sir.
Agi. O
Dili manghilabot.
dagko naman ko sila ma'am munang among gidawat. Pero kung mga bata gid dire magbaligya sa mo like mga kal mga kaldero so sa mga twenty naman kapin.
Mga pila ang edad, sir, usually? Oh.
Tiguang naman.
Time pa, sir, ah. Kay naa po to'y tungtungan ganin sa kuan sa tubig bitaw, sir, nga karaan ang kuan sa washing machine. Gikuha pa na unang kawat to nila.
Tungtungan sa tubig.
Oo, tungtungan lang siya sa tubig niya. Ang kuan bitaw sa washing, di ba, na may kan sa tubig na ah, kana magkuan ang makina na.
Dryer.
Oh, murag dryer siya nga gihimo na lang butangan sa tubig namo ba.
Ah, pero dili plastic siya, plastic.
Pero na tungtungan niya gihimo lang ba. Dili, puthaw gyapon to siya ang gitungtungan. Kawat lagi gyapon, sir.
Ah, wala mi diri ma'am.
Dugay na mo to, mga two months na siguro to. Apil ganitong lungagan namo sa kuan.
Ah,
Kana bitong gasolito? Kana bitong naikuan bitong nga maglungag ka sa kuan ni gasol sa ibabaw lungagan, alutuan.
burner.
Dili po siya burner. Gasolito lang siya nga ang ibabaw niya lungagan. Bali gasol na siya nga gamay ba ana. Kawat gyapon to nila. Ambot lang ha, wala ko nagkuan. Para ma-aware lang pud mo ba nga nay kuan.
Maka kani gud sa akong tan-aw ni ma'am, abi na ko wala ah, expect ko na nga dili na siya gikawat kay udtong dako gipang bitbit diri oh.
Mm.
Naghukas-hukas. <clears throat>
So gitabok gyud nila sir from highway. Highway ra man gyud mi sir.
Kusog kay mga power mga tawana kay udtong dako gitabok.
Oo. Manang dili na pwede nga sige na lang bitaw ingana kuan.
Uh, ako diri ma'am kung may mangita kato kung kuan diri principal man to sa kuan
Oo. Mm. Kani gyud ingani gyud sir.
kana spare bar
Bag-o lang gyud kuan. Ingani gyud una ba yung mga kuan tong kuan ni mama. Napa ganito isa didto oh. Bas mawala na pud to lagi.
open din yung balay ma'am.
Actually kay naguli ko Gingoog. Pag kuan <laughs> wala na.
Nay tao di permente sa inyo nay tao.
Ha? Dili na lang ko magkuan sir ha.
Wala kay nay tao diri.
Amo na lang tong kuan.
Oo. Kay kung nganong gisudlan man nila kuyawan ang mga tawhana.
Hmm. Anad na lagi sila. Murag ingana tanaw sa nako sir ha.
Kung inani na inani na style niyo ma'am.
Oo.
Aktuhan gid niyo ako ma'am para
Lagi. O kani po ni ngani oh. Naman mi ingani sir. Ingani nga kuan pero dili sa ko sure nga kuan.
ah oo.
Nangawala lagi mga kuan. Wait lang sir ha, tanaw lang nako sir para
Sige sige okay ra din ma'am. Ako di ma'am kung mangita diha.
dili lang ko manghilabot. Aw manan-aw lang ko sir para kuan lang.
Mm. Basta ako ma'am kung na ayaw ninyo ha kay pagkuha ra man ako na may problema kaysa magdahom lagi ng mga tawhana.
Oo. Oo.
Kay kay kung kay kung sa lain na nabaligya kanang mga nagsikad-sikad adi na gini mabawi kanang motor kay diretso na ninyo
Careful. Mga ingana oh. Oo. Mao gyud. Kini oh for sure gyud. <laughs> Oo.
kana siya ma'am. Ako na lang nang ilain ma'am tapos ako na lang ilain kay basig makalarga mig Cagayan pag na ko makarga.
Oo. Ah, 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 ah. Walay mabilin diri sir unya kay magikan pa ma- ah.
Nami akong asawa. Nami akong asawa.
Kay si mama man gyud makakuan na kay iya man gud nang mga <laughs> kuan sa magwalda pud to ba.
Mm.
Muna ako lang gikuan sir ba kung kinsay pwede ah, kanang nang possible mamalitay ba kay wala man mi nagkuan sa inyo.
Mm, duha ra mi diri, duha ra mi diri ma'am.
Kasabot man mi nga gapalit lang sad mo pero mo lagi na mga kuan lagi sir oh.
Wa po lagi mi gadahom kay udtong dako na bitaw.
Ala ang kuan pud bitaw sa kanang kuan bitaw sa ref, makina sa ref sa likod di ba?
Ah, kuan wal.
Gikuha pod.
Ah, kato ma'am dili gito diri kay naman to yung mga sulod nga mga dagko nga bronze ila tong buakon.
Ah, okay.
Ila tong gabason diretso to.
Oo. As in gyud kula. Okay, nawala gyud pagtan-aw, wala na gitong ni mama.
Compressor. Compressor man tawag na kanang motor kanang motor niya sa kuan.
Ambot compressor ba na sir kay daot naman gud ang kuan sad. Oo.
Diya mo dapit ni sunugan ma'am.
Mm.
Ila Ma'am Mary Jane.
Ah, dapit.
Ano ba Ma'am Mary Jane dia sunugan at bang simbahan.
Di lang sa tabok lang gyud. Tabok lang gyud mi kanang nay creek.
At bang dito milan ilan ni sa Ruminis Nilo.
Ah, highway lang gyud mi sir.
Ay lagi mo dapit sa bomba.
Oo. Sa bomba?
Ay ito ni bomba bitaw sa una diha at bang basketballan.
Dili. Highway lang gyud sir. Pag taw- gawas na mo din di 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 tabok lang. Kanang bitaw creek diha.
Di ba paggawas mo dire, ana.
Oh.
Na makita man nimong naikuan diha. Highway ra gyud na siya, di ba? Simbahan.
Oh.
Nya pa, padulong dire creek, padulong na babay, baybay Lunaw kanang bakante diha nga kuan. Yan ni Mario na ah. Kanang tabok lang gyud. Tabok lang gyud.
Ay kanang nay dakong balay, ayok.
At bang di ba nay tindahan dire dapit?
O kanang dako kayong balay.
Kanang diha lang <laughs> sa tabok.
Bang ah, dool gyud mo simbahan gyud.
Oh, likod ra may simbahan.
Ah, kanang yuta sa una ni puy-an nila ni Pasyo nga gulis.
<laughs> Oh, ah, kanang kuan si tatay. Kanang nagbant- nagbalay-balay diag kubo sa highway.
Ay kanang kanila ni diha mo diha.
Kanang diha lang gyud sa tabok gyud.
Diha da kani ma, ni Marang.
Oh, kanang nay marang.
Ah, inyo na yuta diha, ma'am.
Oh.
Inyo na ibaligya diha.
Mm, dili.
<laughs>
Nabahin na sa na namo sir. <laughs>
Ah, lagi kay sa una nag-inquire mo ko na, di ba imo so si ay inyo inyo parente sila Ma'am Agnes.
Oh, akong tita man na.
Li.
Mm.
Ah, lagi kay sa una nag di nag-inquire inquire mi sa una kay kani kay balo mo diri ma'am.
Palitan nimo? <laughs>
Squatter gyud mi pawaon na gyud mi diri kay mga Reyes biya diri ma'am.
Ah, kinsa dito gyud ni, sir? Ah.
Kauban mi tanan diri. Nangita mi diri og nangita mi diri ma'am og basig may mga lote nga pahulugan ba.
Oh, lagi kay wa pa mo kuan, nalimangan.
Balag magbinuan na bitaw mi.
Mm.
Kay mo ma'am dili mo di ma'am sa Marangan.
Na di ibaligya sa portion ni Papa, pero mahal basin di pud kuan.
Pila pod ma'am
eight thousand man siguro to ang per square meter.
per square meter?
Pwede mo gud siya makuan, negosyohan.
Lagi ang eight hundred so mil pod aw kuan eight thousand eight hundred thousand no.
Mm. Mga dili eh.
Aw unsa man?
<laughs> Kay dako-dako man siya, seven hundred square meter man gyud tanan.
Ah, ang ah ah tapos tag tag eight mil ang kuan.
Kapin. Ang iya ibaligya gyud. Oh. Oo, per square meter.
Tag eight mil.
Kung naa lang, pero cash man gud ang kinahanglan.
Aw kung tag eight mil pila na tag eight mil gani?
Mm. four million kape, amot four five.
Oh, oh lagi dako ani no.
<laughs> Oo. Lisod man gud sa nga kanang hulugan, murag gyapon basin dili mahuman bitaw, sir.
Amuha ka lang tang mabayan ra ba kanang one hundred square meter ra bitaw hulug-hulugan.
Oh. Mm.
Ngita mi. Dako kay
Kuan na lang kanang unsa na, sir?